David Licauco hiyang-hiya nang landiin ni Sanya Lopez nang naka-bikini. Alright, si David Licauco pa ang nahiya nang tumambad sa harapan niya si Sanya Lopez at landi-landiin siya habang nakasuot lang ng bikini. Magkasama sina David at Sanya sa pinag-uusapang pelikulang Samahan ng Mga Makasalanan under G M A Pictures mula sa direksyon ni Benedict Mique. Wala naman daw naging ilangan ang dalawang Kapuso stars kahit pa higa konektado sila sa dating magjowang sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Si Sanya ay kapatid ni Jak habang ka-love team naman ni David si Barbie. Malapit din na magkaibigan sina Sanya at Barbie na nagkasama ng matagal sa seryeng Pulang Araw. Kaya naman marami ang nagkomento na parang ang weird at ang awkward na makita sa trailer ng pelikulang Samahan ng Mga Makasalanan na nilalandi ni Sanya si David with matching patong scene pa. Kaya naman nang ma- makatsikahan namin at ng ilan pang miyembro ng press si David after ng presscon ng movie recently ay natanong ang aktor tungkol sa naturang eksena. Yung sa scene, parang nahihiya ako for Sanya, nakabikini kasi siya. Hahaha, sabi ko lang, shock, naka, nakakahiya, ang hirap naman ng ginagawa niya. Pero nagulat ako, sexy, haha, tingnan nyo naman ang sexy, diba? Pero yun nga ako ang nahiya, ang pag-amin ni David. Ano naman ang naging reaksyon niya nang ialok sa kanya ang karakter bilang pari? My initial reaction was, kaya ko ba yun? Just because I never played that role na priest ako sa Pulang Araw kasi heavy drama yun. Then sa Maria Clara at Ibarra naman ay more of parang romantic comedy and then nakagawa rin ako ng action pero now medyo at ang mga challenging nga sa akin sa karakter ko kasi dapat relax lang, timid, pero ang challenge talaga ay kung paano pa rin talaga maging entertaining ang role ko. Pero sa movie na ito, natuto ako na it is okay to commit mistakes as long as you learn from your mistakes and eventually hindi mo na siya gagawin ulit, kwento ng aktor. Samantala, pinuri naman ni Sanya si David sa galing nito na makisama sa cast at crew ng kanilang movie. Tahimik lang, very nonchalant, di ba po? Pero ang cute lang na marunong siyang makisama at hindi rin po ako nahihirapan, napangiting say ni Sanya. Kasama rin sa Samahan ng Mga Makasalanan sina Joel Torre, Buboy Villar, Chariz Solomon, Betong Sumaya at marami pang iba. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!